Guys, ayan, magandang umaga guys. Ngayong umaga guys, ang ginawa ko po ay naghiwa ako. Ako yung nakatokang maghiwa ng ng mga ito siling haba guys. And then ito yung white onion. Ayan, ito na yung hinihiwa ko. Then maghihiwa pa ako ng pulang sibuyas guys. Ayan, ito ako po yung nakaano kasi namalengke siya kanina. Pero dumating na po. Pero ngayon ko pa lang ito ginawa kasi nga naglinis muna ako ng buong paligid namin. Ayan, tapos pinakain ko muna yung dalawang bata. Ayan. Hiwa-hiwa muna tayo ng sibuyas. Ayan, tapos ko na yung siling haba. Kasi kahapon naubos na yung mga ano. Ayan. Hiwa-hiwa tayo guys. Ayan, tulong-tulong para ano, sipag lang, tiyaga lang guys. Tulungan. Walang mga pasok yung mga bata kaya ano. Ayan si Tonto nandun sa loob, nanonood siya ako. Kasama yung kuya niya. Siya muna bantay sa kuya niya. Habang may ginagawa. Ewan ko yung tatlong anak ko sa taas, baka may online sila. Kasi si Tonton hindi ko pa na nagawa yung ano niya. Hindi ko pa na napagawa. Pero may gagawin daw eh. Hindi ko pa natingnan. Ayan. Hiwa-hiwa tayo. Ayan, kailangan tulungan guys para sa ating kabuhayan. Naubos kasi yung pinamili niya nung Sunday. Naubos na. Kaya namili siya ngayon ng mga ano, karne na maskara gagawing sisig. Pinalalambot niya na guys. Nakakatakot yung kutsilyo namin. <laughs> Sobrang ha, ano, sobrang talim. Pinahasa kasi ito. Sobrang talim. Konting pagkakamali mo. Ayan. Kaya masyado matalas guys. Hmm.
Guys, hindi ko na nakuha yung ano ko. Ginamit kasi ni Tonto yung cellphone ko. Kaya hindi ko tuloy nakunan yung aking paghihiwa ng sili. Ayan, ito lang. Tapusin ko lang itong puti na sibuyas. Then, punta tayo sa kulay pula naman na sibuyas. Hmm? Okay. Yes. Ito sa ano. Ayan natin dito para kita nyo. Mas makita nyo yung paghihiwa ko, guys. Ayan. Ayan. Ubusin ko lang to. Kasi kahapon sobrang init, guys, di ba? Sabi ko sa inyo mainit kahapon. Ngayon, ngayon din. Wala siya, walang pasok sa school. Kasi nga, eh, kahapon sobrang taas ng ano kahapon. Kaya, ano, kaya pala kahapon, ramdam ko yung init. Kasi nag-ano ko, ah, sinundo si Tonton, nagpa, nagpa-notaryo ko, yung gagamitin namin sa, ah, tawag doon, D N R. Ayan. Every year kasi ginagawa yun, guys. And then, ano, kailangan, pag yung pag, sa pag-aano po yun ng business permit namin, yung sa ano namin, ah, naupahan, kaya ano, nag-aasikaso kami ng ano. Pero naka, may business permit na po kami, nakapag-renew kami. Kaya lang, kailangan namin i-comply yung mga kulang na, ano, na kailangan every year ginagawa. Tulad ng fire, Ayan. D N R, tapos sa uh, waste and water, yun, siphoning, yun, kailangan namin, ano, kasi yung siphoning namin is, ah, kailangan next year pag-renew ko, pag-renew uli namin ng business permit is okay na. Kaya bago mag, ano, bago magkuha uli, i, kumbaga, kumpletuhin na namin kasi hindi naman po madali yun. Madugo din po, may gastos din po, may bayad. Pag, katulad po yung pagpapa-P M S ng sa fire, sa ano ng fire, ano namin. Every year yun kailangan i-P M S para bigyan, ano kami. Ang dami pong ano, kaya inaano po namin. Ngayon po, ang inuuna muna namin is yung sa D N R. Kasi binigyan kami ng thirty days. Ayun, kahapon nagpa-notaryo nga po ako. Ng ano. Tapos mamaya, i-ano ng anak ko, ipapasa niya online para doon sa ano namin. Kulang pa nga po, ah, ano, meron, nagpapagawa pa kami ng site development plan kasi yung site development plan namin ay nawala. Kaya kailangan namin magpagawa ulit. Nagpagawa na kami, hintay lang namin. Ayan guys. Kaya marami din po akong ginagawa, hindi lang po dito sa bahay. Hindi ko na nga lang po lahat inaano. Lalo pa ngayon, ah, si Jessamine may trabaho, kaya, kaya, ano, ayan. May trabaho na kasi, kaya ako na po yung ano, tulong po kasi kami dalawa sa pag-aano ng papeles. Gina-guide po kasi namin si Jessamine para po matutunan niya, para balang araw, ah, siya na, siya po yung mag-aano, mag-aasikaso. Kaya gina-guide, tinuturuan ko kung paano po. Yung ano. Ayan, natapos na po tayo sa white onion. Ayan. Sunod naman po natin ay ang mga pulang sibuyas, guys. Ayan. Ito, magbabalat tayo. Hmm, magbabalat muna tayo, guys. Mamaya natin hu-, natin hiwain kasi hugasan pa natin yan. Balatan muna natin.
Lagay natin dito guys para makita. Makikita natin ito. Ayan. Lipat ko lang ng ano, pwesto ang ating camera. Ayan, dito guys. Para natin malapit. Ayan. Tapos may itlog pa. Mainit. Yan guys, dito. Okay pa ngayon kasi walang ulan. Dito kami nag-prepare. Pero pag may ulan na, doon kami sa loob. <laughs> Pero kaya inshallah, pag oh, naging ano to, ah, tawag doon, pag kumita na, meron ng extra pampagawa dito, pabubungan ko to dito, pabubungan namin dito para meron kaming place para sa pagluluto ng ano niya, paninda niya, ng sisig niya, at pag-prepare ng mga ano. Kasi dito sa loob medyo masikip po guys, kaya dito. Inshallah, pag kumita na tayo.
Nakapagpagawa tayo dito, makapagpabubong, merong lutuan para sa palambutan ng mga karne at uh, lamesa na pang anuhan, preparation ng mga mga ano sangkap katulad pag pag ano ng, ng mga sili, paghihiwa ng sibuyas, mga ganyan, meron dapat lamesa. Kaya inshallah mapabubungan natin to guys dito. Kaya tiwala lang. Ngayon sipag at ano lang, sipag at tiyaga lang. Kaya po. Sabi nga po guys, konting tiyaga, uh, sipag, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kaya po kailangan nating maging masikap po. Umpisahan po natin sa maliit na pag-ano, yan, maliit na negosyo. Kasi kung iisipin mo guys, kung magtatrabaho na magtatrabaho guys, wala na, puro lang sa sahod, o babayad, pambili ng pagkain, kulang na kulang guys. Pero kung sa negosyo, may possibility tayo na na kumita ng mas malaki at mas maging ano, umasenso guys. Kaya po uh, mag-umpisa tayo sa pagnenegosyo. Yun po talaga ang maganda magnegosyo po guys. Ayan, <laughs> umpisa kami. Tulungan lang po muna sa maliit. Ay plano po namin kapag naka, nakaluwag pa kami eh kumita na po eh gagawa pa pa po kami ng ibang isang ng cart uli para ano naman po guys, para mas papaano namin guys. Yun yung ano namin. Ay Jericho! Kumukulo na to! Jericho! Nakulo na! Nakulo na! Ano ba gagawin mo doon?
Tagal pa yan.
Nilagyan mo ba ng ano yun? Ricardo na?
Di pa.
Ayan guys. Nabalatan ko na to. Tama na muna to guys. Gasa natin.
Guys.